Welcome back sa channel mga kaibigan. This time mga kaibigan is may pagkakataon ako para mag voice over. Kasi yung nakarang upload ko na video yung tungkol sa power bank eh dire-diretso yun. Wala na akong voice over. Ngayon, ang nilalaman kasi ng video ko na ito ay papakita ko yung discharge ko sa aking power station na ginawa ko. So yung Exploration 130 na lithium ion phosphate na power station. So dito sa clip na ito is ayan, brown out kasi. So chance ko to para mag-review ulit ng isang power station na gawa ko lang. Nawalan talaga ng kuryente nung nakarang araw kasi may pumutok daw dun sa wire sa poste ng kuryente mismo. Yan, kaya lahat dito is walang nagamit na kuryente. So naisipan ko mag-upload ulit ng isang panibagong video tungkol dito sa DIY ko. Ito ay mga kaibigan is totoo nang nangyari. So nagkaroon talaga ng brown out. Pero mga ano lang naman, 2 hours. So ito, kinakargahan ko yung power station ko. Ayan. So habang may araw. At ayan, medyo umakyat-akyat yung kanyang voltage dahil nga sa sikat ng araw is matindi ang init ngayon. Naglagay na ako ng isang load, yung power bank ko na 10 amps. Ayan o, 13.6 siya. So nag-charge na ako ng isa. Dahil nga sa 20 watts lang yung source ko, yung solar panel mismo, yung 13.6 doon sa power station ko, kapag may load na, bumabagsak siya ng 13.4. Ngayon mga kaibigan, dito sa clip na to is still nagre-recharge pa rin ako. Ayan o, 14.0, 14 volts. So dito kasi 14.3 sa SCC ko.
Ito na kasi yung solar sa dito na kasi yung araw.
So tignan natin yung labas.
Kung mapapansin nyo, nasa taas ko na. Nasa taas na ng
Ayan. So mainit na mainit yung sikat ng araw.
solar.
So ang oras pala nito is around 11:30.
Dito, 18 watts kasi ito.
So mainit.
Naka 4 lang tayo.
So wala kasing ulan eh.
Tingnan natin
Ngayon, ayan, 14.3 siya, 14.2.
saksak natin ng
So, lagyan natin ng load yung DC 12 volt na pan. Ayan, tignan natin kung ano mangyayari sa voltage habang naka-charge siya. Bumababa talaga siya, 14.1, no. Ayan. Ito kasi, tinanggal ko kasi yung audio nito eh, yung video eh, kaya wala kayong narinig. Yan, lakas niyan talaga. Ayan, oh. Malakas siya, malakas din humatak ng ano, ng energy. Dito sa SEC, nakahinto na yung input ng solar panel kasi hanggang dyan lang talaga siya. Yan na yung limitation kasi 13.8 talaga yung maximum na full charge na itong lithium ion phosphate.
siya.
Ayan.
Ayan, charge na siya. Kasi siguro mga 13.5 papasok na yung solar panel sa solar. So sa ngayon, power to ng DC. Kanina 14, tapos ngayon nagka 13.8.
Ayan, nakita nyo yung mga kaibigan yung pag-down ng voltahe ng power station, no? So malakas talaga umatak. Itong clip na to is pinapakita ko rito na may kuryente na. Ayan, no. Ito yung ginawa ko rin yung last time. Ayan. Ayan, may power na siya. Oo. So buhay na yung AC outlet kasi inayos na. Kahit binalik na ng Meralco yung AC o naayos na yung poste, hindi pa rin ako gumamit ng kuryente. Nagpatuloy pa rin ako rito sa power station. Kasi ang laking gamit talaga nito kahit 20 watts lang yung source ko, yung solar panel, ayan. Malaking tulong talaga para magbawas ng bill ng kuryente itong mga power station. Kaya inimbento to ng mga technician eh. So dyan sa clip na to is umuulan. So 20 watts lalong hihina yung power. So ito 13.3 ang nangyari. Kasi dito meron na akong mga load. May mga nakasaksak na rin. So ayan.
Ayan, yan yung mga load. So, umuulan pa rin kasi ito, mga oras na to. Is nag-steady siya ng 13.2 kahit may load. So, maliit lang naman yung load ko eh. Mga power bank din. Power bank na may ilaw, tapos vape. Yan, importante vape. <laughs> Yan, cellphone. Yan. Tsaka mga ilang mga bagay-bagay pa na pwede sa USB. Yan. Diyan kayo dito pala siya maasahan sa mga ganitong load. So, walang AC. Solar lang siya. Tapos battery. So, sa buong maghapon nyo, kasi ako sa buong maghapon ko, yung AC pan lang yung sinasaksak ko eh. Bukod pa doon, syempre, may battery ako maliit na 12 volt. Yan. Pag napuno naman yun, wala na eh. Tatanggalin ko na rin eh. So, yung main ko lang talaga is yung AC lang. Kayo, ano ba yung mga sinasaksak nyo sa AC outlet? Ito, mga hapon na, ganun pa rin naman. Nandito pa rin ako nagsasaksak talaga sa power station na ginawa ko. So, mamaya sasabihin ko kung magkano yung nagastos ko rito. Kaya may tinapay pa ako tsaka kape. Kaya pangalan ng YouTube channel ko, Boy Kape. Ayan. <laughs> Kaya hapon na yan. So wala na yung araw eh, goodbye na. So yung power station na lang talaga. So naiwanan pa ng energy o yung voltahe niya, 13.2. So at tanong kaya, tatagal kaya to? Well, alam ko na yan. So kayo, mag-guess na lang kayo kung tatagal yan. Maniwala kayo sa hindi, umabot pa yan hanggang alas 12 ng gabi. <laughs> Yan.
Ngayon mga kaibigan, dito sa clip na to is kaka full charge lang ng cellphone ko. Inabot din ako ng 2 hours and 30 minutes sa cellphone. Tapos ito yung ano niya, voltage niya ngayon, 13.0, 13 volts mismo. So sinaksak ko lang yung power bank na may ilaw kasi gagamitin ito mamaya. O, nagamit na kagabi. <laughs> Ayan. Gabi na yan, mga around na 7 na yan. Ito yung power bank na maliit. Gagawan ko rin ng review to sa mga susunod na video. At ito pa rin naman siya, oh. Dito kasi full charge na to, kailangan natanggalin. Okay, type C. Yan, oh. 18650 ang laman niyang maliit na power bank. So natira is 13.1. Tanggalin na yan. Kasi ilalabas ko tong power station para sa kanyang flashlight. May mga ilaw kasi. Tatlo lang yung load, pangapat yung cellphone. Yan o. Panglima yung vape. Yun lang. At ito mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung ilaw. Yan, yung spotlight na motorcycle light. Tapos ito naman sa side. Yan. So dalawang ilaw yun. Yung isa kasing spotlight na yan, ayan yung spot na yung malayo, is 15 watts. Oo, 15 watts na yan. Pero sa tingin ko nga mga 7 watts lang to eh, o kaya 8 watts eh. Oo. Tapos yung dalawang ilaw dun sa kanina, yung cove light, yung cove light niya is totally 5 watts yung isa, so 10. Okay. Pero hindi naman sila masyado nagdo-draw ng power. Kaya okay lang na tatlo sila.
Siyempre. Bakit? Oh.
Ayan o. Kung mapapansin nyo is maliwanag talaga yung headlight. Hindi lang masyado sa camera, pero sa personal nang maliwanag yan mga kaibigan.
Montana nga to.
Yan o. So sa malapitan lang nakikita ng camera. Pero talaga, promise, pag sa personal malakas to.
Wala na rin ako masabi sa kanyang performance, lalo na sa ilaw. Yan, ang purpose kasi ng power bank ko is mag-recharge ng mga devices. Okay? Tapos gamitin siya sa mga madidilim kasi may ilaw siya eh. Yan. Ito, sa oras na to is mga 10 na ng gabi. Alas 10 na ng gabi yan. So, nagwo-work pa naman siya. Pero tulad ng sabi ko kanina, maniwala kayo sa hindi, hanggang alas 12 ng madaling araw yan gumagana. Yan. Chinarge ko na lang magdamag yan, pinocharge ko na para maghahanda na lang ako kinabukasan yan. Yan, chinarge ko na ang dapat i-charge. Kasi inaasahan ko makulimlim ang panahon kinabukasan. Dito sa clip na to, good morning mga kaibigan. <laughs> Kasi mga alas 5 na to ng umaga, 12.8 na siya. Ayan, chinarge ko na rin yung maliit kasi kakapuno lang nung malaki. Yung malaking power bank kasi is 10 amps yun. Matagal-tagal din malobat at gamitin. Okay din naman. Yan o, kung mapapansin nyo, paliwanag na siya. Ayan. Pipicturean ko pa yan mga kaibigan. Ayan, ayan yung picture yung una, mga 5:30. Ito naman magsi-6 na, mga 5:58 kaibigan. So hindi pa naman sila tapos lahat. At dito is, yan, nag-ano na ako. Nag-recharge na ako ng umaga. Mga 7 na to eh. Ayan. So nga pala mga kaibigan, happy Halloween sa inyong lahat. So kung nagustuhan nyo yung video ko ngayon, so please subscribe to my channel and like and share na rin. Tsaka nga pala mga kaibigan, bago ko makalimutan, ilalagay ko dyan sa screen yung recording ng discharging and recharging. Same time yun. Totoong oras kay nahumusga. Okay? Ngayon, sasabihin ko ngayon yung presyo ng power station ko, pati yung SCC, tsaka yung solar panel. So lahat na nagastos kong pyesa, mga ilaw, mga kung ano-ano man, is umabot lang naman sila ng 4,478 pesos.
Hindi pa kasama yung power supply na pinagre-recharge ko dito sa AC kapag walang-wala talaga yung araw. Okay? Yun lang mga kaibigan. So, yun lang. Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe tsaka i-share yung video. Knowledge din naman to eh. <laughs> So, happy Halloween ulit sa inyo. Malapit na ang undas. Mag-ingat kayong lahat.